Ayan po mga kapatid, good morning sa atin lahat. Happy Wednesday po. Ah, tayo po ay ano, panoorin natin po ang ginagawang rescue ni Kuya Val. Ayan. Sana po ay lalaging ligtas po ang ating mga kababayan at ito nga si Kuya Val, wala nang tigil sa pagre-rescue at pupuntahan nga po nila si Biancy para alamin kung anong nangyari po kila Biancy dahil nakakatakot po talaga yung nangyari dahil sa bagyo, ang lakas po talaga at ah, alam naman natin po yung mga nangyaring bagyo, talagang hindi hindi po biro ang bagyo talaga sa atin diyan sa Pilipinas at ang dami nga po ng naapektuhan, binabaha at iyan nga po sila Kuya Val ay um, magre-rescue po at inaalam po kung ano ang kalagayan nila Biancy at iba pa nating mga kababayan na talagang nag-iikot-ikot po sila Kuya Val at talaga pong ang laki-laki pa ng tubig, di ba? Sana po naman mga kapatid tayo ay yung mga, mga ganitong sitwasyon, kalagayan po ng ating ah, panahon, dapat po ay lagi tayong mag-iingat po mga kapatid. Ayan, sana ay patuloy natin pong suportahan si Kuya Val Santos Matubang dahil itingnan niyo po ang ginagawa niya. Delikado po yan, pero po ay siya po ay lumabas ng ah, bahay para lang po alamin ang ating mga kababayan. Kaya po mga kapatid, please po tayo po ay mag-iingat pag mga may ganito pong ah, nangyayari na dyan sa Pilipinas na tingnan niyo po si Kuya Val na kahit po siya ay dapat na nasa bahay lang dahil ala- galing sila sa Thailand pero lumalabas po siya para po tingnan ang ating mga kababayan na talagang han, yung pwede niyang tulungan ay tutulungan niya po. At ah, yun nga po ay yung mga nasa tabing dagat, mag-ingat po kayo. Talagang alam natin po yung nangyayari dyan sa Pilipinas na talagang pag nasa tabing dagat ka po, ingat dahil hindi natin alam kung ano po ang mangyayari sa atin dahil ang ah, ang alon po talaga po yan, ang lalaki. Para po yan na bumubula-bula po talaga pag nandyan po yung alon na malalaki, talagang bumubula po yan. At tingnan nyo po yung mga kababayan natin na talaga nga naman po ang bahay nila na hindi po talagang maayos. Kaya yan po talagang nakakatakot na bag, ah, big- biglang bumagsak, ganyan. Kaya po ay grabe, grabe po talaga. Ayan, suportahan na lang natin si Kuya Val at talaga naman siya po ay handa talaga siyang tumulong, talagang likas na ah, tulong. Talagang wag natin, kaya yun po ang sinasabi natin na wag natin masyadong kaanuhin si Kuya Val dahil si Kuya Val talaga ang puso niya talaga pagtulong talaga ang ah, ginagawa niya. At sila naman siyempre kung hindi naman talaga ay nakakatulong ng lubos-lubos si Kuya Val ngayon dahil unawain natin po ay may edad na. Ayan, tingnan niyo po, mabuti nga po hindi low tide. Ah, ah, ano, tawag yun? Kung malaki ang dagat po, talaga pong nakakaawa. Pero ah, low tide lang po, kaya hindi masyado ay ano. Sino po yan na ano na yan? Hmm, tingnan mo.
Ilan kayo malikas doon? Ilan, ilan, ilan kayo, ilan, basta si B N C, andyan din? Ilan kayo, ilan kayo malikas? Ilan kayo? Doon lang kayo sa ano, sa lighthouse na lang kayo. Isa doon, mas may pagkain doon, may masaing. Diyan pa kayo, wala, wala C R dyan.
Nga, ilinilikas ni Kuya Val. Sila Biancy.
Doon na kayo malikas sa lighthouse.
Hindi pa siya yung talagang agaran ano dahil ito nga low tide pa lang. Ah, oo. Low tide pa kaya hindi hindi makikita ang ano dahil simula lang pala yan ng ulan yung ilinilikas si Biancy. Ayan. Galing ni Kuya. Thank you so much, Kuya Val. Ayan. Oh, may mga baboy.
Malakas ang ulan eh, tsaka ano, mahangin. Wala pa kayong bagyo, parating pa lang. Ha?
Magaling naman pala na ilikas agad ni Kuya Val ang mag, ah, pamilya ni Biancy.
Maaga pa yung bagyo, parating pa lang.
Parating pa lang daw po ang bagyo.
Sabi ko sa bahay na kayo mag ano. Maluwag man, maluwag man doon.
Hmm.
Pagka tapos ng bagyo, doon sa
Talagang bait ni Kuya. Talagang bait.
<laughs> bumalik.
Kararating lang niyang galing sa ba, ba- ano sa Thailand pero tingnan mo po, ang bait ni Kuya talaga. Mm. Alam mo yun, naranasan ko rin yung bagyo na ganyan noon, na maliliit kami.
Maluwag lang.
Na ang bahay namin noon hindi pa maganda, yung parang bahay kubo pa lang. Mm. Narirelate ako kila Biancy.
Mataas yung school, mataas yung school. Mataas, matibay naman doon.
Mm. Bait ni Kuya.
Dapat lumikas na kayo kung ano.
Dapat likas talaga agad. Huwag nang mag-isip-isip pa kung ano, agad-agara na. Dahil ang bagyo, biglang-biglaan na lang dumating.
Ayan. Kaya suportahan natin si Kuya Val. Huwag natin laging bibigyan ng issue si Kuya Val dahil talaga naman ang pagtulong kahit anong paraan po ginagawa ni Kuya Val para lang po makatulong sa mga kababayan natin, di ba po? Tingnan niyo po, yan ang tularan, hindi yung puro issue ang ibinabato nyo sa Val Santos Matubang, di ba? Nakikita nyo naman. Ayan. Kaya sana naman mga kapatid ay huwag tayong masyado nang gumawa ng issue kung ano-anong uh, uh, issue ang ibinabato natin kay Kuya Val na ibinabas natin si Kuya. Tao lang din yan si Kuya Val na nagkakamali, di ba? Lahat tayo ay nagkakamali. Hindi tayo mga perfect na tao. Kaya po sana ay suportahan natin lang si Kuya Val dahil hangarin niya lang po yung makatulong sa ating mga kababayan. At huwag po natin bibigyan ng issue na uh, pabaro-bakasyon na lang, ha? Dahil kung magbabakasyon man po sila Kuya Val, magpunta man po kung saan-saan na lugar, sa Taiwan man, Hong Kong, ay iyan po ay pira nila. Wala tayong karapatan na husgahan sila. Wala tayong karapatan na punain kung ano man ang ginagawa ni Val Santos Matubang, pumunta man yan sa Amerika o kung saan man, Afrika o saan man, deserve po niya. Dahil ginagawa naman niya ang lahat ng pagtulong sa ating kapwa. Di ba? Bakit kayo palagi ninyo na lang ang Val Santos nakikita? Bakit hindi nyo gawin para po kayo naman ang mapansin? Huwag puro si Val Santos Matubang ang pupunain ninyo. Di ba? Ako para sa akin po, mga kapatid, kung deserve ni Kuya Val na pumunta sa iba't ibang bansa, yun po ay deserve. Para naman po yun ay parang bonus sa kanyang ginagawa na how many years siyang tumutulong na ngayon po na may edad na, para naman siguro bigyan naman niya ng pansin ang sarili nila, di ba? Ang pamilya niya na siya naman ay, di ba, nung kwento nga ni noon ni Ate Edna sa akin na si Kuya Val daw noon ay kaunti na lang daw na kinikita ay itinutulong pa. Mm, di ba? Na umuuwi na wala man lang sa kanyang pamilya dahil yun ay inuubos sa pagtulong sa mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Yan po ay ngayon po naman na kahit papaano may mayroon na rin naman na sobra-sobra sila Kuya Val at yun naman nga nakikita natin na talaga nga naman nandyan yung dedication niya sa pagtulong sa ating mga kababayan. Tingnan nyo na nga po, kung tutuusin galing sila sa Taiwan, Mag, ah, diyan na lang, magpahinga na lang. Pero anong ginawa? Bago pa dumating ang bagyo, nagre-rescue na po sila, di ba? Kaya nailipat nila. Kaya tama nga rin naman na may nagsabi talaga doon sa live ni Kalingap Edu na si Labiansi na rescue na at dinala na sa lighthouse. O, yung may iba naman na sabi, hindi pa. Kaya si Edu, no, <laughs> ah, ay naku, wag niyo akong gaganyanin at i- i-hide ko kayo at wag tayo dito at hindi. <laughs> Tama ka naman nga, Kalingap Edu, na talagang minsan hindi natin alam kung talagang ano ang katotohanan, di ba? Dahil siguro walang signal at dahil nga sabi nga ni Edu, walang kuryente, walang signal dahil talagang nakita namin na kung gaano po at nakita ko nga po talaga yung malakas na ano at napanood ko po nga yung vlog ni nila ka, ka Angeli na doon sa kubo talaga pong nagliparan, talagang pinasok na naman po silang tubig doon kil, sa kubo ni Kuya Awe. Kaya nakakatakot po yung nag ano yung hangin talaga, yung kalakasan na po ng hangin, nakakatakot po yan. Kaya lagi tayong mag-iingat at wag po tayong paarahara at palakad-lakad dyan sa may mga puno ng niyog. At mag-iingat po tayo at pag nabagsakan tayo niyan, hindi tayo niyan bubuhayin. Tandaan nyo, kung mabuhay man tayo, baka po ay tayo ay lumpo or basag ang ulo. Kaya ingat po talaga sana pag may mga ganitong malalakas ang hangin at uh, bagyo talaga, lalong-lalo na sa tabing dagat. Lagi ko po sa inyong paalala na mag-iingat po. At yung mga basher naman dyan, tumahimik na muna kayo at uh, mahirap po talaga yung ganitong sitwasyon. Tumahimik po, wag tayong mangbas ng mangbas at wag natin pong uh, bibigyan po ng issue po si Kuya Val kung saan man sila gustong pumunta dahil iyan po deserve ni Kuya Val. Bonus po yan ni Kuya Val sa sarili nila na siya po ay makapagpahinga naman sa ibang bansa at makapag-tour. Iyan po ay ibigay na natin kay Kuya Val dahil sila po ay tumanda na sa pagtulong. Kaya marami pong salamat sa ating mga kapatid na patuloy nagsusuporta po tayo kila Kuya Val Santos Matubang, kila Ate Edna Vlogs, at kila Kalingap Rab, at sa Rochelle family. At sa atin po na mga uh, love team, sa lahat ng mga love team natin, ay suportahan natin ang Danjoy Kilig Overload. Sa aking mga kagrupo, maraming salamat po sa inyong lahat at sa pangunguna po yan ni Miss Bupel at uh, um, uh, suportahan po natin ang Danjoy, uh, Jomcar at Idsi at uh, lalong-lalo na po dito sa bagong love team ng Id Pau, di ba? Yan ay po ay abangan natin ang EdPau dahil po talaga si Pau Pau ay talaga naman nakakakilig po yan na talaga yan yan, parang may pagka-comedy dahil si Pau Pau po ay masayahin at baka po yan ay komedya, eh, comedy, hindi po yan ay lablaban. Yung comedy po ng love team nila ni Edward. Dahil, pero pag si Edward siguro po na ma-unlock natin yung kanyang pagiging mahiya, mag, ang ganda po tingnan nila ni Pau Pau dahil si Pau Pau po dyan ang magdadala dahil talagang komedyante, di ba? Suportahan na lang natin. Wag na tayong mag, ah, magpa-stress, wag na tayong gumawa ng mga issue-issue dyan dahil hindi makakabuti. Ano? One family, one kalinga po. Yan po ang dapat, lablaban sa mga ating mga kababayan. Mag-iingat po tayo lagi. Bye-bye you. We love you so much sa mga aking mga ah, followers at mga ah, viewers na patuloy pong sinusuportahan si Malou de los Santos. Yan po lang ang masasabi. Weather, weather lang po yan, mga kapatid. Kaya kayong mga basher ay manahimik, baka kayo ay tangayin ng ah, at, ano, ilog. Sana naman po, wag tayong ano, na kahit man po kayo mga basher, sana po ay lagi kayong ligtas at nasa mabuting kalagayan at wag na po tayong gagawa ng hindi maganda sa kapwa natin. Yun lang po dahil alam nyo naman po ang tadhana ay nakakatakot po. Kaya ingat po tayong mga basher. Ano? Bye-bye po. Paalam. We love you so much. Bye-bye you.